Yo! Sabado ngayon at May four. Nandito ako sa trabaho syempre, naka-break lang. At hindi lang to ordinaryong araw dahil meron palang nagdiriwang ng kanyang kaarawan or special na araw para sa kanya. Kaya binabati ko ng happy, happy, happy birthday ang sarili ko. <laughs> Happy birthday sa sarili ko. Ah, eto, okay naman. <laughs> Okay naman. At kahit na birthday ko ngayon, syempre, todo kayod pa rin tayo para sa ekonomiya. Ekonomiya. <laughs> Hindi ito alam ng aking mga katrabaho dito na ngayon ay aking kaarawan. Alangan naman na sabihin ko na, oy, birthday ko ngayon, dapat special. <laughs> Walang ganon. At bilang nandito ako sa ibang bansa, kailangan natin ng pera. Kaya na, ano ko na lang na wag na muna ako mag, mag-leave kasi sayang naman, di ba? Tsaka masipag tayo, di ba? <laughs> Halata naman, sa dami ba naman ng mga bayarin, eh, kailangan talagang kumayod ng kumayod dahil kailangan natin ng pera. <laughs> Pinapasalamatan ko yung magulang ko na ginawa akong ganito na simpleng pogi lang. <laughs> Lalong-lalo na sa nanay ko na siya nagluwal sa akin. Tignan mo, poging-pogi talaga. Pero simple lang. <laughs> Maraming salamat din sa mga bumabati sa akin, mapa-page ko man or sa, sa personal na account ko sa Facebook. Maraming maraming salamat talaga sa inyo. Pero mas maganda kung meron regalo, di ba? <laughs> Kahit kaunting cash. <laughs> Muli, ako ang inyong lingkod na nagdiriwang ng aking masaya at makalubu- makabuluhang araw na kaarawan.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Mas. Happy birthday to you. Hey, babe! Hooray! Hey, babe! Hooray! Hey, babe! Hooray! Make a wish, make a wish. Yay! Shot, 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 shot.
Muli, Kusinerong Mayor at ingat! Balik na ako sa trabaho. <laughs>